Sabi ni babae, hindi mo to anak. Sabi ni lalaki, hindi, anak ko talaga yan. Sabi ni babae, hindi mo to anak, tigas ng ulo mo eh. Hindi mo to kamukha. Ngayon, sabi ni lalaki, Sir Raffy, tulong, ipa-DNA test natin kasi anak ko talaga yan eh. Yun yun. Kailan kayo yung estudyante pa kayo?
Minsan lang.
Parati po kami nag-sisip yan.
Sabi niya, minsan na, tapos sabi mo, parate. Okay. Itong ilong ng bata, sir, matangos eh.
Oo nga po eh. Yung ilong ko pagkatangos dito sa ano eh, palapad eh. Eh bakit sabihin niya yung si Raffy? Yun ang inaano ko kasi babae yung anak ko eh.
Hindi, sir, kasi sir, yung ilong ng itong bata, pag ano, sir, oh, yung patulis, mula sa taas, pababa, tapos matulis.
Oo. Oo, oo nga po eh.
Yung sa inyo, sir, ano sa palagay niyo, sir, sa inyo, sir?
Magkabilaan po. Kabilaan po yung sa akin eh.
Parang kay Shari.
Si Raffy.
Kasi kung minsan titignan mo sa bibig. Yung bibig po ng bata, maliit. Maliit po.
Opo.
Sa inyo po, ano sa tingin nyo?
Yung sa bata maliit, kutsara lang yung ginagamit yung sa akin. Ano, ipala. Ano, ipala.
Ayoko.
Bakit niya sinasabi yun sa akin, Raffy? Yun ang inaano ko.
Sir, isa na lang po. Request natin netizen, tingnan ko rin yung kilay ng bata.
Opo.
Yung kilay ng bata, medyo makapal. Si sir, makapal.
Opo.
Kaya lang sir, yung bata, walang balbas.
Walang balbas po.
Opo.
Eh, mangingi din ako ng ano, sir, yung patubo ng balbas, sir, kung pwede sa'yo, meron ka dyan. Para magkabalbas din siya.
<laughs> Gusto ko to si sir eh. Ma'am, para matigil na, payag ko pa kayo, pa-DNA test natin?
Yes po.
Akong bahala, akong gagastos.